Tagay muna kay Mang Ben.
Ay.
Oo, sige na po.
Abay, wala.
Uwi na ho kayo.
Umuwi ka na ho kaya. Ingin.
Ay! Aba, nandito lang pala kayo.
Ay, andiyan ka pala, Mang Ben.
Andiyan pala eh.
Ay, anong ginagawa nyo dito? Eh, hindi nyo ako sinama.
Tagay muna kay Mang Ben.
Oh, hindi po na ano eh.
Yan.
Aba, ay, abay, masarap ito.
Eh, dala, Sige na, Mang Ben, tagay ho. Pulutan ho. Tagay na po, tagay na po.
Tagay na.
Tagay na po, at meron pa kasunod.
Ay, wala namang.
Hindi ka namin po tinawag kasi po baka po high blood po kayo.
Tagay na, Mang Ben. Oo, sige na po.
Ay, sa...
Abay, wala namang pag ano dito.
Ayun lang. Nahulog.
Tapos palalo yung tagay.
Huwag ka kasi gaganon pag may tagay.
Nakatayo pa rin, no?
Ay, nako.
Walang Tatawagin na.
Huwag ka kasi gaganon.
Ay, ay!
Bakit naman?
Ayun, nako, nahulog na naman.
Ay, ay, oo.
Eh, kahirap na rin kainom.
Kuha mo. Oh, isa pa, isa pa.
Sayang lang ang alak ko eh.
Baka, kaya nga eh, oh. Isa, wala.
O, sige na, huli. Isa pa daw.
Ay, saan ho kayo galing?
Ay, doon ka ako galing sa magkabila.
Ay, wala talaga. Huwag na sayang ano natin dyan.
Ay, huwag yung tagayan na rin.
Huwag na.
At ang dami nang naubos sa alak.
Wala na ho.
Huwag yun ang tanongin.
Kahirap naman na rin si Bintis eh.
Ay, bakit nyo hindi nyo ako tagayan?
Uwi na ho kayo.
Umuwi ka na. Umuwi ka na ho kaya. Ingin.
Ay, naku, Ining! Bakit gayon?
Ay, inaasaya niyo yung alak namin ay ano mahal ang bili namin. Oo. Ay, wag na.
Abay, naku. Na, mali pala ako.
Talaga kinarir eh.
Cards! Video mo yan! Sa'yo na!
Ayan, upload ko sa